Sana'y pagbigyan mo ako. Ikaw ang kailangan ko ngayon. Tanging hiling sa'yo.
Samahan mo ako kahit saan pa mapunta. Samahan mo ako sa lugar na kung saan lagi lamang mag-isa at kung saan ka nasilayan habang lumuluha ang iyong mga mata, kasabay ng pagbanggit ng pangalan ng binata na bumali sa pangako na hindi paluluhain ang iyong mga mata at patuloy kang mamahalin. Kaso nagkita ng iba, kaya ka iniwanan, binali ang pangako at iniwang luhaan. Samahan mo ako sa lugar na kung saan lagi tayong nagkikita na tinawag na tagpuan. Lugar sa tabing ilog na umapaw kagabi nung umulan ng malakas, lumalamig na ang gabi. Kaya samahan mo ako sa tahanang binuo dahil sa pagmamahalan na sa akin bumuo. Kaya samahan mo ako, samahan mo ako sa lugar na kung saan binabalak na mapuntahan.
Sana'y pagbigyan mo ako. Ikaw ang kailangan ko ngayon. Tanging hiling sa'yo.
Samahan mo ako kahit saan pa mapunta. Samahan mo ako sa lugar na kung saan nabuo ang pananakot ng aking mga magulang na huwag ko pupuntahan ang balon sa likuran ng aming tinitirhan sa may parang kalaban. Baka daw magustuhan ng multong naninirahan sa balon sa likuran ng aming tinitirhan. Kaya di ko sinubukan suwayin ang mga payo, natakot din kasi baka multo ay totoo. Samahan mo ako sa lugar na kung saan nagawa kong matawanan ng matalik kong kaibigan dahil sa mga mali at mga kalokohan ginawa at nagawa nang hindi pinag-isipan. Umuulan ng malakas, lumalamig na ang gabi, kailangan magpainit, di na kaya ng kape. Kaya samahan mo ako, samahan mo ako sa lugar na kung saan binabalak na mapuntahan.
Sana'y pagbigyan mo ako. Ikaw ang kailangan ko ngayon. Tanging hiling sa'yo.
Samahan mo ako kahit saan pa mapunta. Samahan mo ako sa mga balak puntahan. Ikaw ang magsisilbing liwanag sa aking daan. Gabay ka sa paglakad sa aking pupuntahan, sa lugar na kung saan naandun ang kasiyahan. Samahan mo ako sa mga bawat sandali para aking maitama ang aking mga mali, mga mali kong nagawa nung ako ay naligaw. Salamat sa Diyos at ikaw ay natanaw. Salamat.
Ikaw ang naghatid sa akin ng liwanag, kaya di na kailangan na ako'y magpaliwanag kung ba't ikaw ang nais na laging makasama. Kung ika'y naiinis, pagpasensyahan mo na, ginagawa ko lang ito para iyong makilala ang isang katulad ko. Dahil ikaw ang gusto ko, kaya samahan mo ako, samahan mo ako sa lugar na kung saan ikaw lang kasama ko.
Sana'y pagbigyan mo ako. Ikaw ang kailangan ko ngayon. Tanging hiling sa'yo.
Samahan mo ako kahit saan pa mapunta. Samahan mo ako sa mga balak puntahan. Ikaw ang magsisilbing liwanag sa aking daan. Gabay ka sa paglakad sa aking pupuntahan, sa lugar na kung saan naandun ang kasiyahan. Samahan mo ako sa mga bawat sandali para aking maitama ang aking mga mali, mga mali ko nagawa nung ako ay naligaw. Salamat sa Diyos at ikaw ay natanaw. Salamat.